Biyayang Bigas on Wheels.
Minsan naman po tayong pupuntahan ngayon sa si ate na sa bahay lang din, nag-aalaga ng mga bata habang nagtatrabaho si mister. Sige na. So magandang umaga po, Nanay Aida. So uh, kumusta na po kayo?
Okay naman po.
Okay lang kahit hindi okay.
<laughs>
<laughs> So sa maghapon, sabi nyo nga, wala kayo masyadong pinagkakaabalahan.
Wala. Walang trabaho.
May naging trabaho ba kayo dati?
Wala, di ako pinagtrabaho nito. Hiluhin kasi ako eh.
Ah, sa bahay lang talaga kayo. Ah, okay.
Nasama-sama lang ako sa kanya. Bantay sa gate.
So galing ng Bicol po kayo, di ba?
Opo.
Tapos sa Bicol pa lang, wala na kayong trabaho talaga.
Wala.
Pero nakapagtapos kayo ng pag-aaral. Second year, second year high school, tapos nag-asawa na kayo.
Second year. Wala, wala.
So wala kayong naging trabaho doon?
Sa mga tindahan.
So grocery, naging parang ano kay bantay, ano po.
Damitan.
Dito agad kayo sa Bacoor tumira.
Opo. Lang kami dito, kami yung bahay lang dito.
ten years.
Wala pa dito bahay eh.
Oo, kayo yung nauna talaga po dito, ano? Tapos yung mister nyo pa, sabi nyo nga po, na-stroke din na since twenty twenty-one, ano po?
Stroke yan.
Saan kayo kumukuha ng ano ngayon, pang
Dito.
Na,
Dito, dito.
araw-araw? So yun lang inaasahan nyo, yung uh, one thousand a, a month halos.
na, ayun yung anak ko. Opo. Yun lang.
Wala kayong ibang nakukuha ibang pera. Eh paano sumasapat yun? Eh, kung may
Na, pag minsan nahingi ako ng gamot sa ano, center.
sa center para sa asawa nyo, saka sa inyo, may maintenance na rin po kayo, di ba?
Pag Sige lang. Oo, umaga, umaga hapon, inom na tig isa-isa.
High blood din po kayo.
Tapos ito naman, ang dami yan, tatlo sa umaga.
Tigi-isa. Ah, mas madami. Medyo may challenge na, tapos may estudyante pa kayong isa, yung bunso nyo.
Grade ten na.
Nag-aaral pa.
Ah,
So, dalawang taon pa, then magka-college naman yan. Sana makatapos, ano, may awa. May, may anak po kayo nakatapos ng college.
ay, wala eh, mga yan.
So, sana itong bunso nyo makatapos, ano po.
Sana.
Oo, may awa ang Diyos, ano po. Anyway, um, si Lord naman na nakakaalam ng mga pinagdadaanan natin.
Diabetic kayo? Ayun.
Importante lang, uh, kinakausap natin siya.
Diabetic pa kayo.
Importante, humingi tayo ng gabay sa Kanya.
Mm.
Para ano lang, tuloy pa rin ang buhay kahit na may hirap.
Pero ngayon name-maintain
Ano po?
Ito nga, kahit sabi ko, naugong na ang tainga niyan.
Ah, muugong na yung
Hindi
Ilang taon na ba
tenga.
ko kasi na-pa-C T scan.
kayo?
Ah, okay.
Tanda pa ako.
Medyo mahal din po ang C T scan.
Sabi ko nga magpas seven thousand yun.
Ano po? Okay, mahalaga po talaga yung sa kasal. Ano po? Yun ang asikasuhin natin para at least uh,
Kaya,
Hmm.
magkaroon ng ano, ng uh, magandang uh, bunga. Ano po?
Ah.
Kailangan lang naman dyan yung mga baptismal certificate, birth certificate, yung mga ganun, mga certificate of no marriage. Uh, at least maging maayos din. Iba pa rin po talaga. No, yung tayo ay
Meron din mga benefit.
may basbas.
pinag-isa o may pinag-isa at may pinagsama ng Diyos.
<laughs>
Ano po?
Hmm.
Ah, so allowance lang.
So may konti po tayong tulong dyan. Sana makatulong po sa inyo ito. So ito po ay galing sa kay Lord, no?
Hmm, yun na yun na siya.
Oh.
Hindi po ito galing sa amin. Yan po yung tinatawag natin na biyayang bigas. Ano po?
Biyayang bigas.
At uh, konting uh, pagkain po, no?
Private. Sa Queens Road.
Uh, para sa, sa araw na ito.
Mm.
At ito po ang pinakamahalaga, hinubina po about the Divine Mercy.
Salamat.
So basahin niyo po yan, sa kanya tayo humingi ng gabay, sa kanya tayo magpahingi ng tulong para tuloy-tuloy na maibsan ang mga problemang kinakaharap natin.
So, ano siya, ah, private talaga siya. Ah, mm.
Okay po, so ano pa nga hinihingi niyo kay Lord ngayon?
Sana po.
Maging ma- gumaling na yung asawa ninyo.
Okay dito.
Opo. Yung walang sakit yung mga anak ko, gano'n.
Maging magaling lahat. Okay.
Mm.
So, halos lahat ng gwardiya yung mga anak.
So, sige po, Nay. Salamat ha. Maraming salamat ha, Nay Aida.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.